Isang minamahal na mag-asawa sa California ang pinatay sa isang nakakagulat na pag-atake sa liwanag ng araw sa loob ng kanilang bahay na nagkakahalaga ng higit sa $1 milyong. Si Dr. Eric Cordes, kilalang radiologist, at ang asawang si Vicky, isang spin instructor, ay binaril at napatay sa garahe ng kanilang bahay sa Simi Valley. Sabi ng pulisya, planado ang pag-atake at posibleng kakilala ng mag-asawa ang gumawa. Ang paghahanap sa salarin ay nagdala sa kanila 70 milya palayo sa isang madilim na tuklas, isang sinunog na sasakyan sa Chino.
Natukoy namin sa pamamagitan ng mga database ng kapulisan na ang sasakyang iyon ay konektado nga sa aming kaso ng dobleng pagpatay dito sa Simi Valley.
Sino kaya ang gumawa nito? Sabi ng mga investigador, may sagot na sila at mas nakakatakot ang katotohanan kaysa inaakala ng lahat. Narito tayo sa kasong inilahad ng Law and Crime. Ako si Chris Stewart. Stewart. Sinusundan natin ang isang malungkot na kaso mula Timog California na nagdulot ng pagkabigla sa isang tahimik na komunidad. Sinisiyasat ng mga investigador ang misteryong sumasaklaw sa dalawang county. Nagsimula ang lahat ng ito noong Linggo, Disyembre 1, bandang tanghali, sa isang tahimik na Simi Valley na kapitbahayan sa isang cul-de-sac na tinatawag na Hawksville Place. Ang mag-asawa ay nasa garahe ng kanilang isang tuldok 3 M na bahay nang biglang atakihin ayon sa pulisya. Isang kapitbahay na nagpa-park sa driveway niya ang nakakita ng kakaiba at agad tumawag sa 911. Pagdating ng mga unang rumesponde, tumambad sa kanila ang isang nakakatakot na eksena. Ang mag-asawa, kapwa nasa kanilang 60 anyos, ay pinagbabaril ng maraming beses. Dinala sila sa lokal na ospital pero sobrang lala ng mga sugat nila. Sa press conference noong Disyembre 1, inanunsyo ni Sersyentong Rick Morton ng Simi Valley Police Department ang malungkot na balita.
Isang lalaki at babae ang natagpuang walang malay sa garahe. Dinala sila agad sa isang lokal na ospital, ngunit sa kasamaang palad, kalaunan ay binawian din sila ng buhay dahil sa kanilang mga tinamong sugat.
Sa simula, malaking misteryo ang kasong ito. Dobleng pagpatay na walang suspek o malinaw na motibo. Habang nagpatuloy ang investigasyon kinabukasan, mas luminaw at mas nalungkot ang larawan ng pangyayari. Ang mga biktima na ay sina Dr. Eric Cordes, 63, isang kilalang radiologist ayon sa Adventist Health Simi Valley. Halos 3 dekada siyang naglingkod sa komunidad na iyon. Si Vicki Schiller, 66, ay isang kilalang spin instructor at kamakailan lang naging lola ayon sa mga kaibigan. Inilarawan sila ng mga kaibigan at kapitbahay bilang pinakamabait na tao, ang puso ng kanilang komunidad. Ngunit ngayon ay wala na sila. Agad na nagsimula ang paghahanap sa bumaril. Iniulat ng mga saksi na may nakita silang kotse, isang lumang modelo ng itim na Honda Civic na mabilis na umalis mula sa pinangyarihan. Ang paghahanap sa kotse ay nagtulak sa mga investigador sa landas na 70 milya ilang oras pagkatapos. Bandang 2:30 o 3:00 ng hapon, tumugon ang mga pulis sa Chino, California sa ulat ng nasusunog na kotse sa parke. Tinupok ng apoy ang isang sasakyan. Pagkapatay ng apoy, may nakakatakot silang natuklasan sa loob ayon kay Sargento Morton.
Ang itim na Honda, lumang modelo ng Honda Civic, ay naiulat na posibleng nasa lungsod ng Chino.
Nagpadala kami ng ilang investigador sa lugar na yon. Ang sasakyan ay lubusang nilamon ng apoy at ang taong natagpuan malapit sa sasakyan ay nasunog din.
Inimbestigahan ng mga detective ng Simi Valley ang impormasyon mula sa nasunog na nawawalang Honda. Nakuha nila ang mahalagang tugma.
Ayon sa database ng kapulisan, ang sasakyang iyon ay konektado sa kaso ng dobleng pagpatay dito sa Simi Valley.
Ang sinunog na kotse sa Chino ang parehong nakita na tumatakas mula sa krimen. May narecover na baril malapit sa Chino, ngunit naging balakid ito sa imbestigasyon. Dahil sa kalagayan ng lugar, naging napakahirap tukuyin ang pagkakakilanlan ng taong natagpuan doon. Gaya ng paliwanag ni Sargento Morton, ito ang pangunahing dahilan kung bakit wala pa silang pinapangalan ng suspek.
Pero hindi namin matukoy kung sino ang suspect dahil sa kalagayan ng taong natagpuan sa Chino.
Nabalitaan naming sangkot daw ang anak sa ibang asawa.
Narinig namin ang mga haka-haka pero wala pa kaming inilalabas na impormasyon kung sino siya. Ayaw naming magkamali sa pagkakakilanlan ng tao. Naghihintay kami ng kumpirmasyon mula sa medical examiner para malaman kung sino ang nasa sasakyan.
Sa press conference, hinihintay pa ng mga investigador ang formal na pagkakakilanlan mula sa medical examiner ng San Bernardino County. Mula pa sa simula, malinaw na sinabi ng pulisya ang isang mahalagang katotohanan sa kasong ito, at yun ay hindi ito isang random na karahasan.
May palatandaan na ba na ngayon na kilala ng suspek ang biktima?
Oh, naniniwala kami na tinarget talaga ang mga biktima. Hindi namin iniisip na sila ay mga random na biktima.
At ang katotohanan ito ay nagdadala sa sentral at nakakabahalang tanong ng kasong ito. Kung tinarget sina Dr. Cordes at Vicki Schiller, sino ang gustong pumatay sa kanila? Ayon sa mga kapitbahay na nasa lugar, sinabi nila sa mga reporter na may nakita silang lalaki sa bahay na pinaniniwalaan nilang anak sa ibang asawa ng mag-asawa. Bagamat hindi agad kinumpirma ng pulisya ang pagkakakilanlan sa publiko, lumakas ang mga haka-haka. Matapos ang mga pagpatay, nagbahagi ang kaibigan ni Vicki Schiller ng larawan bilang pagpupugay. Nang tingnan mo ang comment section ng post na yon, marami na mukhang kaibigan at taga roon ang nagsimulang magturo direkta. May mga komentong nakita kami gaya ng anak ni Eric na matagal nang hindi nakita ang bumaril sa kanila. At akala nila ang stepson na ngayon. Nung panahong iyon, wala pa sa mga ito ang nakumpirma, pero nagbago na iyon. Sa wakas, sinasagot na ng mga investigador ang tanong na matagal nang bumabalot sa komunidad. Sa update nung Disyembre 2, kinumpirma ng Simi Valley Police na kamag-anak ng mag-asawa ang bumaril. Si Keith Cordes, 37 anak ni Dr. Eric Cordes mula Kentucky, ay bumiyahe papuntang California, binaril ang kanyang ama at stepmom sa kanilang garahe at tumakas gamit ang itim na Honda Civic ayon sa pulisya. Doon siya namatay sa sarili niyang sugat matapos sunugin ang sasakyan sa parke sa Chino. Kinumpirma ng coroner ng San Bernardino County ang kanyang pagkakakilanlan. Ayon sa investigador, naniniwala silang ang baril na nakuha sa lugar ang ginamit sa pagpatay kina Eric at Vicky. Isinasagawa pa ang karagdagang forensic testing pero ayon sa mga detective, lahat ng ebidensya ngayon ay tumuturo sa kanya bilang nag-iisang suspek. Para sa marami sa Simi Valley, masakit ang kumpirmasyon ngunit nagtatapos din ito sa misteryong puno ng bulong-bulungan, haka-haka at takot na may malayang mamamatay tao. Ngayon, ayon sa pulisya, wala nang banta sa komunidad. Oh, pero para maintindihan ang matinding pagkawala sa komunidad na ito, kailangan nating pag-usapan kung sino sina Dr. Eric Cordes at Vicki Schiller. Hindi lang sila biktima, kundi haligi rin. Si Eric Cordes ay hindi lang doktor, kundi pundasyon ng lokal na healthcare. Mahigit 30 taon siyang radiologist sa Adventist Health Simi Valley at ikinabigla ng ospital ang kanyang pagpanaw. Naglabas ang pamunuan ng isang taos-pusong pahayag na bahagi ay nagsasabing, ang komunidad ng Adventist Health Simi Valley ay labis na nalulungkot sa malagim na pagkamatay ng aming matagal ng kasamahan na si Dr. Eric Cordes at ang kanyang asawa, Vicky. Si Dr. Eric Cordes ay isang iginagalang at board-certified na radiologist na naglingkod ng may malasakit at husay sa komunidad sa loob ng halos 30 taon. Ang aming mga puso ay kasama ng kanyang pamilya, mga kaibigan, at lahat ng nagkaroon ng pribilehiyong makatrabaho siya habang tayo ay nagluluksa sa nakakagulat na pagkawala na ito. Nagtatrabaho rin siya sa Focus Medical Imaging at naglabas ng pahayag ang grupong iyon na nagsasabing, at inuulit ko, si Dr. Eric Cordes ay mahusay, masipag at iginagalang na doktor na tiyak mamimiss ng lahat. Sunod si Vicky. Si Vicki Schiller ang masigla at palakaibigang mukha ng fitness sa maraming tao sa kanyang komunidad. Isa siyang kilalang spin instructor na masigla at mahusay gumabay sa iba. Isang matalik na kaibigan ang nagpost ng parangal online na talagang naglarawan ng kanyang diwa sa pamamagitan ng sulat na nagsasabing, nasa matinding pagkabigla kami na wala na ang aming kaibigan. Mas maaga ngayong taon na nasa Simi kami at sumali sa Thursday morning spin class niya na dati kong tinuturo. Kinuha namin ang larawang ito at pinayagan niya akong magturo noon. Sina Vicky at ang asawa niyang si Eric ay binaril sa kanilang driveway kahapon. Wasak ang aming mga puso. Bago lang siyang naging lola. Sabi ng mga kaibigan, malalim ang pagmamahalan ng mag-asawa at masigla sa buhay. Sila ang mga palakaibigang mukha sa cul-de-sac kung saan sila natagpuang patay. Ang iginagalang na profesional at nakaka-inspire na coach. Ang biglaan at marahas nilang pagkawala ay nagdulot ng puwang na hirap punan ng salita mula sa institusyon at kaibigan. Narito si Homicide Investigator Chris McDonough para talakayin ang investigasyong ito. Salamat sa pagbibigay ng oras para makasama kami dito sa Law and Crime. Mukhang mabilis na sinabi ng mga investigador sa kasong ito na parang isang targeted na pag-atake ito. Paano mo malalaman kung targeted ang isang insidente o random lang ito?
Alam mo, napakagandang tanong niyan, Chris. Dahil kadalasan, kapag may mag-asawang tulad nito na pinaslang sa kanilang garahe, Alam mo, ang unang impression mo kapag pupunta ka sa ganitong uri ng krimen ay domestiko lang, alam mo yon, at isa sa kanila ang pumatay sa isa, tama ba? Kaya talagang umaasa ka sa mga patrol na pulis pagdating mo sa eksena at ginagawa ninyo ang tinatawag na circle up, kung saan nagtitipon-tipon kayong lahat, pinag-uusapan ninyo kung anong impormasyon at anong uri ng mga saksi na meron na sila. Sa tingin ko, ganun din ang nangyari rito. May ilang kapitbahay at iba pa na lumabas at nagsabi, "Uy, may nakita kaming particular na uri ng bumaril."
Kaya kapag may ganitong tawag, alam mo, malaking bagay ang krimen sa kahit anong komunidad. Pero mukhang hindi naman karaniwan sa cul-de-sac na ito ang magkaroon ng dobleng pagpatay. Ano ang mga bagay na pumapasok sa isip mo? Nakatanggap ka ng tawag na nangyari ito. Isa sa mga unang hinahanap mo pagdating sa garahe kung saan naroon ang mag-asawang patay na.
Isa sa mga unang bagay na gusto mong gawin ay magsimulang mag-isip kung sino ang maaring nasa bilog ng impluensya na may kaugnayan sa pamilyang ito, sa mag-asawa. Mula doon, simulan mong pag-isipan ang pattern ng buhay, kung ano ang alam mo, at kung sino-sino ang nakaimpluensya at mga taong nasa paligid nila. At ginagawa mo yan gamit ang tinatawag mong victim risk continuum. Ibig sabihin, isipin mo lang na parang L-shaped na continuum, di ba? Sa isang side, nakalagay ang environment, sitwasyon, kalagayan, tapos sa ibaba nakalagay mababa, katamtaman, mataas na panganib. Kung lahat ng nasa environment, sitwasyon, or kalagayan ay nagpapakitang mababa ang iyong position sa victim risk continuum, mas malaki ang posibilidad na ito ay targeted na pag-atake. At sa particular na kasong ito, yan ang isa sa mga karaniwang bagay na sisimulan mo.
At ayon sa pulisya, si Dr. Eric Cordes, ang kanyang anak na lalaki na ngayon ay pumanaw na, ang pinaniniwalaang suspek dito. Mukhang wala tayong malinaw na motibo. May chismis na hindi maganda ang relasyon nila. Nakatira siya sa Kentucky. Pero naiisip ko pa rin yung pagdating ko sa eksenang iyon. Kahit may mga palatandaan, pinaniniwalaan pa ring planadong pag-atake ito. Ibig kong sabihin, gaano ka nga ba katagal para magdesisyon? Kasi kahit sabay yon, may posibilidad pa rin kahit maliit na random lang talaga ang pag-atake. Pagkatapos, maaaring mabahala ang publiko sa isang taong malayang gumagala.
Oo, maganda ring tanong yan. Kaya ikaw, kadalasan may 3 oras ka, alam mo yon, para magdesisyon, tama ba?
At sa kabutihang palad sa kasong ito o sa kasamaang palad sa kasong ito, sa loob ng 3 oras may tumatawag na ibang ahensya at sinasabi sa iyo, "Uy, baka may tao or sasakyan kami na konektado dito." Kaya sisimulan mo ng tingnan ang pattern ng buhay ng taong iyon at uunahin mong tingnan ang kanyang mga pinansyal. Lalo na kung anak sila ng dalawang taong pinatay.
At natagpuan nila ang sasakyan na ito sa Chino, California, mga 70 milya hilaga ng pinangyarihan at mukhang nasa isang parke ito. Medyo nakakatakot pero mukhang nagpakamatay ang suspek sa pamamagitan ng pagsunog ng kotse. Na kaya, alam mo, ang nakakatakot na bahagi nito ay hindi ito katawan na madaling makilala sa itsura, malamang, at kailangan mong umasa sa DNA para magawa ito. Paano mo malalaman kung sino siya at paano mo ito magagawa agad para makasiguro na siya talaga ang inaakala mong responsable?
Oo, kaya dalawa ang bagay dyan. Una, kung may dental records ka, pwede mo agad gawin yon kasama ang forensic odontologist. Pangalawa, kung may sample ng dugo ka, pwede nang simulan ang DNA testing. May mabilis na DNA test na tinatawag na ANDI, ANDI. At ang ginagawa ng makinang ito ay sa loob ng 4 na oras at kadalasan ang opisina ng medical examiner ay may ganitong mga makina at maaari nitong bigyan ka ng batayan kung may kaugnayan ba ito o wala sa eksena ng pagpatay.
May sabi-sabi na hindi maganda ang relasyon ni Dr. Cordes at ng anak niyang si Keith at sila'y magkahiwalay ng loob. At lumabas na umano'y pinuntahan niya ang anak mula Kentucky o naglakbay siya mula Kentucky papuntang Southern California para gawin ang mga pagpatay na ito. Ano ang naalala mo tungkol doon? Ibig kong sabihin, dahil parang napakalaking desisyon at sakripisyo ang bumiyahe ng ganon kalayo para lang gawin ito.
Sa totoo lang, una kong naiisip ang layunin. At alam mo, gaya ng sinabi mo, magbibiyahe ka pa. Alam mo yon, tatawid ng buong bansa, halos 3,000 milya papuntang Timog California. At pagkatapos, bigla kang darating ng Linggo ng tanghali, alam mo yon, sa garahe ng tatay mo. Ipinapakita nito na talagang pursigido ang taong ito na, alam mo yon, gawin ang particular na krimeng ito. Kaya naman, sa puntong yon, gusto mong alamin kung ano talaga ang motibo, ano talaga ang nagtulak sa kanya para gawin yon. At syempre, kailangan nito ng pag-uusap at panayam sa mga taong malapit sa kanila.
Dahil ang isa pang bahagi nito ay kung ano ang ginawa niya pagkatapos. Alam mo, hindi ito isang taong tumakas papuntang Mexico dala ang pera o mga pamana ng pamilya na maaaring kinuha niya mula sa bahay. Iso na tanan na uwi ang pagputpoint sa parke dun sa isang napakasamang paraan at ayon sa pulis, nauwi ang papagkitil ng sarili niyang buhay. Ano ang ipinapahiwatig nito tungkol sa pag-iisip ng taong ito? Hindi pa natin alam ang motibo pero maaaring makaapekto ito sa kwentong binubuo tungkol sa nangyari.
Oo, ibig kong sabihin, napapaisip talaga tayo, di ba? Kung Kapag nagawa mo na ang krimen na yon, alam mo, marami sa mga gumagawa nito, hindi nila naiisip na pagkatapos nilang gawin ang ganitong uri ng krimen, sa isip nila, na plano na nila, napaghandaan na nila, nakarating na sila sa pupuntahan, nagawa na ang krimen, pero hindi nila napagtanto na may pangalawang problema pa dito. Alam mo yon at yun ay, Diyos ko, nakapatay lang ako ng dalawang tao, kaya doon na nagsisimula pumasok ang konsensya at minsan yung emotional na bahagi ng alam mo kung ano ang nangyari ay napakabigat para sa kanila. At parang sa taong pa ito, yung mukhang ganun nga ang situation.
Alam natin na sa kasamaang palad, si Dr. Cordes at ang kanyang asawang si Vicki ay pumanaw na at pati na rin ang suspek ay patay na rin. Hindi pa natin alam ang motibo pero maaaring alam ito ng pamilya. Pwedeng may malaking isyong pinagdaanan sila. Pero hindi na ito tungkol sa kung sino ang may gawa at wala nang manhunt sa kahit anong paraan. Anong klaseng trabaho ang karaniwang ginagawa ngayon pagkatapos ng insidente para subukang mabigyan ng kasagutan ng pamilya pero alam din na wala nang banta sa publiko?
Ang unang bagay na gusto mong gawin ay ipaalam sa publiko na alam mo at gusto mong lumabas agad kasama ang iyong public information officer, at ipaalam sa publiko na, hey, ito ay isang, alam mo, kontroladong situation. At pagkatapos, siyempre, gusto mong mag-imbestiga ng mas malalim, marahil sa dating asawa at sa binata, kung nagpakamatay siya kasama ang kanyang ina, kung siya ay available at o mga kapatid, at alamin kung ano ang nangyayari na maaaring magbigay sa atin ng ideya kung ano ang nagtulak sa kanya sa puntong ito.
Marami sa mga kwentong ito ay tungkol sa homicide na nais kong talakayin kasama ang law enforcement. Sa true crime, madalas tayong tumutok sa mga detalye kung paano umuusad ang isang kaso. Pero may detective din na kailangang tumawag sa mga miyembro ng pamilya. Alam mo, alam ko na si Vicki Schiller ayon sa isang kaibigan ay kakalagay lang maging lola, kaya walang inaasahan na mangyayari ito. At ikaw ang kailangang maghatid ng balitang iyon at sumagot din sa mga mahihirap na tanong. Paano mo ginagawa yon, ah? Sa pamilya para tumawag at ipaliwanag kung ano ang nangyari.
Alam mo, isa yan sa pinakamahirap gawin kapag nagtatrabaho ka sa homicide. At nagawa ko na yan ng maraming maraming beses. Karaniwan, at sa ganitong sitwasyon, alam mo, kailangan maging handa ang mga tao. May dalawang opisina ng medical examiner na kasali, isa sa San Bernardino, isa sa Ventura County. Kaya magkakaroon ng mga coroner investigator na kokontak sa mga naiwang pamilya. Kaya dalawang beses nilang mararanasan yon, tama ba? Ibig kong sabihin, isa para sa anak at isa para sa tatay at sa asawa niya.
At kadalasan, ang ginagawa mo ay sasama ka sa coroner investigator kung available sila. At kailangan mo lang pindutin ang doorbell at base sa karanasan ko, ginagawa ko ito ng mahinahon at alam mo yon, may dignidad hanggat maaari. Pero diretsahan mo lang sasabihin, "Pasensya na po, pero ang inyong alam mo na kamag-anak ay pumanaw na." Pagkatapos mong ipakilala ang sarili mo at malaman na sila nga ay kamag-anak o pinakamalapit na kadugo.
At tinitingnan mo rin kung ano ang alam natin sa puntong ito. Si Dr. Cordes, isang lubos na iginagalang na radiologist. Ang kanyang asawa ay isang spin instructor na mahal ng marami. Marami ring nagluluksa sa kanyang pagkawala. At mukhang base sa kwento na inilabas ng mga pulis, naglakbay ang anak mula Kentucky papuntang Southern California, kinuha ang buhay ng kanyang ama at ng kanyang madrasta. Hindi ako sigurado kung ano ang relasyon niya kay Vicki, pero legal na madrasta niya. At pagkatapos ay kinuha rin niya ang sarili niyang buhay. Kaya parang may simula, gitna at katapusan ng nangyari. Pero kasabay nito, paano mo masisiguro na mag-isa lang siyang kumilos at wala siyang naging kasabwat? O kaya naman, paano kung may iba pang sangkot sa nangyari?
Sana meron silang nahanap na kahit anong uri ng sandata o anumang ebidensya sa loob ng nasunog na sasakyan. At kung meron nga, mula doon, pwede silang magsagawa ng ballistic test at subukang iugnay ang baril sa anumang shell casing o katulad nito na naiwan sa pinangyarihan. At kung yun ay alam mo na isang tiyak na sagot, ibig sabihin meron kang kahit isang taong bumaril. At ang pangalawang bahagi ng tanong mo ay magsimula ng maghanap ng digital footprint sa kahit anong paraan at tingnan kung may kaugnayan ito sa mga connection sa labas.
At pagkatapos, alam mo na, ito, bilang isang anak na nakatira sa Kentucky, sa kabilang panig ng bansa, anong uri ng mga mapagkukunan ang makukuha mo kung isa kang lokal na departamento na gumagawa, alam mo na, pakikipag-usap sa mga taong nakakakilala sa kanya sa Kentucky o pakikipag-usap sa mga taong maaaring alam kung saan niya binili ang baril? Kung ito ay isang legal na biniling armas, anong uri ng mga imbestigasyon ang ginagawa sa panig na iyon para malaman pa ng kaunti sa kasong ito tungkol kay Keith Cordes na ayon sa pulisya ay siyang responsable?
Well, may dalawang paraan na pwede mong tahakin. Pwede mong isali ang iyong mga federal na ahensya. At dahil may armas na sangkot at dahil tumawid siya ng bansa, pwedeng habulin ng Bureau of Alcohol, Tobacco, Firearms and Explosives ang armas na yon para sa'yo. Ibig kong sabihin hanggang sa mismong oras na binili ito. At again, may mga interview na kailangan gawin. Nandiyan ang mga local na ahensya kung saan siya nakatira at or ang FBI. Pwede silang maglaan ng mga resources para sa'yo.
Talagang ganun.
Talagang napakalungkot. Alam mo yon, kapag iniisip mo, ibig kong sabihin, kahit anong pagpatay, alam mo naman, ay talagang napakalungkot at trahedya. Pero makita mo yung dalawang tao na mataas ang pagtingin ng komunidad dito, tapos may nangyaring karahasan sa pamilya na nauwi sa kanilang pagkamatay. Talagang malungkot, malungkot na kaso. Chris McDonough, investigador ng pagpatay, salamat sa pagbisita sa Law and Crime at pagtulong sa amin maintindihan ang mga imbestigasyon. Salamat sa pagsama sa amin.
Salamat sa paanyaya.
Iyan na ang lahat para sa kasong iniharap ng Law and Crime. Mag-subscribe sa YouTube at Spotify. Ako si Chris Stewart. Magkikita tayo muli sa susunod.